Nagrereklamo ang mga motoristang bumabiyahe sa Tarlac, Pangasinan, La Union Expressway o TPLEX. May namamato raw sa mga sasakyang dumaraan doon. Makibalita tayo live kay Joan Ponsoy ng GMA Dagupan. Joan.
Maki, sa talangan ng pamunuan ng TPLEX, sa abot sa mahigit 4,000 mga sasakyan ang dumaraan sa expressway na patungo nga sa norte at pabalik sa Maynila, lalo na sa panahon nga na mahaba-haba ang bakasyon. Kaya importante nga na matiyak ang seguridad ng mga motorista. Inirereklamo ngayon ng ilang motorista ang pambabato sa kanilang mga windshield habang tinatahak nilang Tarlac Pangasinan La Union Expressway. Kaya naman ang ilang motorista natatakot ng dumaan sa TPLEX. Tulad na lang ni Joel na 10 taon ng driver ng pinaparentahang van. Bumabiyahe ito sa TPLEX para mabilis at ligtas na maihatid ang mga pasahero mula norte papuntang Maynila.
Siyempre ma'am, nakakaalarma talaga yon. Lalo na nananakbo ka, delikado yon. Dahil pag tinamaan yung windshield, lalo na pag malaking bato, papasok sa'yo yan. Tatama sa ano mo, sa mukha mo.
Naidulog na raw sa pamunuan ng TPLEX ang insidente. Kasalukuyan na raw nila itong iniimbestigahan. Posible raw na mga kabataang walang magawang matino ang salarin sa mga insidente. Sa kabila nito, masasabing isolated case pa rin daw ang naitalang pamamato sa TPLEX. Magtatalaga naman umano ng roving personnel sa expressway para mabantayan ang seguridad ng mga motorista lalo na ang pagdagsa ng mga ito sa Semana Santa. Nakipag-ugnayan na umano ang pamunuan ng TPLEX sa kapulisan nga at iba pang augmentation force para matiyak nga ang seguridad ng mga motorista ngayong Semana Santa. Magkakaroon din umano ng Motorist Assistance Desk sa expressway. Yan muna ang latest mula dito sa Pangasinan. John Ponsoy, nagbabalita, Pilipinas.